Good morning, good morning po mga boss. Nandito na naman po si Boss Henry. Magluluto na naman po tayo. Ating luluto ngayon, sinigang sa miso na bangus. At saka siyempre, yung ulam ng mga bata, pritong manok, fried chicken. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming po salamat sa walang sawa suporta. Huwag niyo pong kalilimutan, like, share, and subscribe. BossHenryTV. Pakipindot na rin po yung ating notification bell para lagi tayong update. At huwag niyo pong kakalimutan, no skip ads. Pisan Bong, Ate Nancy, Mother, Love, Junri, Ma'am Shell, Dudes, Founder. Tara po, samahan niyo ako. Magluluto na tayo. Luluto na po tayo. Ito po ang ating menu for today, sinigang sa miso na bangus. Ayun o, meron tayong bangus at may anak pa siyang tilapia. At meron tayong miso, labanos, ay labanos, mustasa, at saka okra, siling haba, bawang sibuyas, kamatis. Siyempre, sabaw na sinaing. At meron pang isa, ito, pritong manok, fried chicken. Meron tayong kalamansi juice at patis. Ilalaga natin yan sa patis at kalamansi. Tara po, salang na natin. Salang na natin yung ating chicken. Lagyan natin ng patis. Ayun. Lagyan na natin yung kalamansi juice. Siyempre, konting paminta. Ayun. At siyempre, pisan mo, vetsin again. Ayun. Ayun, nailaga na natin sa patis at kalamansi. Hanguin na natin. Piprito na tayo. Piprito na po tayo. Ayun. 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 Natin yung ating fried chicken kung luto na. Ayun, luto na. Hanguin na natin.
Magpiprito naman tayo ng bangus para sa ating miso, minisuang bangus. Ayun, oh, pipirito natin yan. Lagyan natin ng breading para hindi matilamsik. Ayun. Pasensya na po. Solo flight. Ako taga-video. Ayun. Prito na natin. Hmm. At siyempre, may free free tilapia. Ayun. Hanguin na natin yung ating piniritong bangus. Yung ating tilapia, ang laki. Gadaliri. Ayun, ayaw pa magpakuha. Hmm. Magigisa na po tayo para sa ating sinigang sa miso. Magigisa na tayo. Lagyan na natin yung garlic, bawang. Hmm. Isunod na natin yung ating onion, sibuyas, mekos-mekos. Hmm. Antayin natin lumabas yung aroma. Hmm. Bango. Lagay na natin yung ating tomato. Siyempre, kamatis. Hmm.
Yun. Durog na yung kamatis. Lagay na natin yung ating miso. Yun. Kasama natin sa gisa. Lagyan natin ng konting patis. Yun. Mekos-mekos ulit. Yun. Antayin natin magisa. Check natin ulit yung ating sinigang sa miso. Ayun. Lagyan natin ng konting sabaw. Pinag-ugasan ng bigas. Yun. Ilagay na rin natin yung ating pampasim, tamarind powder. Yun. Hindi lang, baka umasim. Takpan uli natin. Yun. Check natin yung ating sinigang sa miso. Kung malambot na yung okra. Yun. Lagay na natin yung ating dahon ng mustasa. Yun. Siyempre, isabay na rin natin yung ating piniritong bangus. Yun o. Ayaw magpalaglag. Ah. Yun. Yun. Mm-hmm. Sabay na natin yung sili. Yun. Check ulit natin yung ating sinigang sa miso. Luto na siya, yun o. Luto na rin yung ating pritong manok, fried chicken. Pwede na tayo kumain. Pinsan Bong, Ate Nancy, Ma'am Shell, Dudes, Mother, Laps, Henry, Founder, kain na po. Kain na po tayo mga boss. Ito po yung ating niluto for today. Sinigang sa miso na bangus. You know. Yun. Hmm. Meron din tayong fried chicken, pritong manok. Yun. Sarap. Meron din tayong rambutan. Bago tayo kumain, mag-pray muna tayo baka tayo mapagalitan ni Pinsan Bong at ni Dudes. Lord, thank you po sa lahat po ng biyayang binibigay ninyo, sa lahat ng blessing. Tinataas po rin namin ang aming mga nagawang kasalanan. Kami po ay muli nagpapasalamat sa inyo sa pangalan ng anak ninyo, si Jesus. Amen. Kain na po. Pinsan Bong, Nancy, kain po. Siyempre, hindi mawawala. Mami Guaps, kain po. Michelle, okra.
Ang sawa natin, patis na may sili. Kain po tayo. Sarap. Mm. Yun. Nagtataka kayo yung okra, nauna ko nilagay kasi medyo matigas yung okra. Magulang. Yun o. Mm. Hmm. Mm, lapot. Yun. Kain po. Mm-hmm. Anghang. Panalo. Mm. Mainit. Kain po. Mm. Pinsan Bong. Nasaan ka na? Nasa Amerika ka na ba? Ito, kain tayo. Wala dito sa Amerika. Hmm. Ayun po. Tapos na naman tayo kumain. Maraming maraming pong salamat sa walang sawa suporta. Thank you, thank you po for watching and comment. Huwag po kayo magsasawa para laging nandito si BossHenryTV. Hindi po kalilimutan, BossHenryTV. Like, share, and subscribe, BossHenryTV. Pakipindot lagi yung ating notification bell para lagi tayo update at no skip ads. Pinsan Bong, Tinansi, hanggang dito na lang. Maraming po salamat. Bye-bye.